Magandang araw mga kabukid! Kamusta po kayo? Ayan, another day, another vlog. Sabi nga nila, ayan, kala mo vlogger talaga. Pangatlong video ko pa lang. Oo, hindi, pang-apat kasi may short video nga pala ako. Ayan, nandito ulit ako sa aking koral ng mga kambing. Sabi ko nga sa inyo, mas ito yung alaga ko talaga kasi yung baboy, eh, syempre nandun lang naman yung papakainin ko, lilinisin ko, hindi ko naman laging kasama. Pero ito, lagi kong kasama, paahon, pababa dito sa aming kwan. Ito yung, ayan, ito yung inaahot binababa ko. Ayan, kung makikita niyo sa tagiliran, hindi po yan basura. Ay, parang basura din naman. Kasi nga, balat ng buko yan na dyan itinapon. Ayan, kasi quarry yan eh. Hinayaan na rin namin tapunan kasi nga, ano siya, yung malalim para din hindi gumuho yung lupa. Ayan, mabalik tayo sa ating mga alagang kambing. Alam nyo ba, itong aking mga kambing na ito ay nagsimula lamang sa isa. Ito yung pinagsimula ng lahat kasi ito dapat ay ihahanda ng asawa ko para sa kanyang birthday. Kasi gusto niyang makaranas naman ng may kalderetang kambing sa kanyang birthday. Ay kaso, palibhasa itong aking kambing na ito ay malakas kumain. Napagkamala naming buntis. Ay di hinayaan na lang namin na hindi na makatay at gawa ng baka nga buntis ay sayang naman. Sabi ko, mag-alaga na lang kami ng kambing. Di hindi siya nakapag ano ng kambing, nakapagkatay na ng kambing yung asawa ko at ang bumili na lang siya ng <laughs> dalawang pata ng baboy. <laughs> Yung kambing niya naging pata na lang ng baboy kasi sabi ko nga gusto ko nang alagaan yung kambing kasi baka nga buntis. Pero na-scam pala kami nito. Si May ang tawag ko dito, na-scam pala kami kasi hindi pala siya buntis. Ngayon, may nagbenta naman sa asawa ko ng isa pang kambing. Ito naman yon, si Mama Goat. Ayan, medyo matanda na po siya, nabali na po yung kanyang sungay. Ayan, pero napakadami na po ang blessing niyan sa akin. Sa aming mag-asawa, nakailang anak na po siya. Ayan, kaya yung aming mga kambing ay dumami ng dumami hanggang sa, yun, tumatawag ang asawa ko. At ayun na nga, naputol na nga yung aking video kasi tumatawag yung asawa ko kasi nakamotor nga siya pagkagaling doon sa Ilaya. Tapos ako lang yung mag-isa naglalakad dito sa paahon. Kaya pagka nakaahon na siya, tinatawag niya ako. Kung inaalam niya kung ako'y nakaahon na din at baka ako'y na-stuck na doon sa Ilaya. <laughs> Kasi ako nga ay nagpapastol na rin kambing paahon din eh. Ayun. Hanggang sa, yun na nga, mabalik tayo sa kambing. Ang dami kong patalastas, ano. Ayun, mabalik tayo sa kambing. Yung aking kambing, eh, nung nagsianakan, ayun, dumami na dumami. Ayan, meron na dyan na benta, meron na rin na ipanghanda. Ayan, marami na sila yung mga anak, nagsianak, ayan. Kaya nakakatuwa dahil yung aking mga alaga eh, napaparami ko at talaga namang Sa isang taon, parang nakaranas ako ng sa isang taon, nakatatlong anak ata sila. Parang ganun. Kasi 150 to 55 days eh, bago sila ano, siguro mga ganun. Mga tatlo hanggang tatlong anak nga daw kasi ang kambing. Kaya mabilis silang dumami. At saka ang kagandahan niya, pag nanganganak yung aking mga kambing, lalo na to, itong dalawang to, yung una kong kambing na yan. Pag nanganganak sila, tatlo na tatlo. Kaya ang bilis na lang dumami. Yun nga lang, minsan may namamatay kasi mahina minsan yung gatas nila o kaya naman nagkakasakit. Pero maganda pa din. Talagang napakaganda ng ano nila, ng blessing sa amin. At ayan sila. Oh. Yun lang muna para sa vlog ko ngayong araw na ito. Pasensya na kayo, hindi pa ako masyadong sanay sa ganitong pagbablog. Pero meron din po akong Facebook profile ang asawa ko niya. Nagba-vlog din ako doon pero hindi pa ganun ka ano. Basta, yun na lang. Sana po suportahan niyo ako, i-like at i-subscribe niyo po. Subscribe. Pasensya na ako itong talagang bulol na bulol ako. I-subscribe niyo po sana ang aking channel kasi nagsisimula pa lang po ako. Salamat! Bye!